Ah, ganito, hindi porket nag-a-advise ang isang tao, eh, magaling siya. Ah, wala siyang nagawa na mali sa buhay. Kaya nga siya nag-a-advise kasi ang dami niyang pinagdaanang mali sa buhay. And then sa pinagdaanan niyang mali sa buhay, natututo siya. Kasi alam mo yung, alam niyo, marami ako nakikitang matatanda, matanda na sila pero ano sila, tumandang paurong. Tumanda na, alam nilang mali pa rin yung ginagawa nila sa buhay, tinutuloy-tuloy pa rin nila. 'Di ba? Ah, ako personally, 'di ba, parang nagpapasalamat ako kasi hindi ako umabot sa ganung punto na tumanda. Na, yun nga, tumandang walang pinagkatandaan. Bawat pagkakamali dapat sa buhay is natututo tayo. And then ako kasi, ah, mahilig din po talaga ako humingi ng payo sa mga may edad sa akin. Kaya usually ang mga kaibigan ko is may ahead sa akin kasi mas alam ko, mas marami silang experience sa buhay at natutunan. Hindi ako nanghingi ng payo sa ibang, sa, pinipili ko din, di ba? Like ito, example ah, alangan man humingi ka ng payo sa isang taong sugarol na hanggang ngayon sugarol pa rin. Siyempre doon ka hingi ng payo sa da- dating sugarol ang di nagbago. Di ba ganun eh? Kumbaga, ako ha, mahilig ako like nung mga nag-a-advise, mahilig akong manood ng ganun kasi ina-apply ko sa sarili ko. Kasi alam niyo minsan, ah, hindi tayo nakapag-isip minsan dahil sa dami ng ginagawa natin, sa sobra nating busy, hindi na tayo masyadong nag-iisip. 'Di ba? So pag napanood mo yan, ayan, magigising ka, and then i-apply mo sa sarili mo. 'Di ba? Ganun eh. Hindi porket, oh, nag-a-advise siya, magaling siya. No. Ah, nagiging ano lang, nagiging kumbaga, kaya mo siya sinishare kasi pinagdaanan mo, hindi natututo ka doon sa mga nagawa mong mali sa buhay. Kasi alam nyo, alam nyo nung bata ako, ang akala ko pagka nagsinungaling ako, masamang masama na ako. Parang feeling ko pag may gumawa, ginawa akong mali, masama na ako kay God. And then syempre pag lumalaki ka na, nalalaman mo, lalo na pag nagbabasa ka ng Bible, na lahat pala ng tao nagkakamali. And then, kailangan pag nagkamali ka, magbago ka, and then humingi, humingi ka ng tawad, di ba? So, ayan, ah, uh, kumbaga, huwag niyong isipin na, ano, na nagmamagaling silang nag-a-advise. Hindi. Hindi ganon. Kasi, ang daming mga matatanda ngayon na ano, Tumandang paurong. Ang dami kong nakikita dyan. Yung mga matatanda na kaya silang bayaran pagdating sa pera, binebenta ng kanilang mga prinsipyo. Maraming ganyan, di ba? Yung parang pera-pera na lang. Ang naawa ako sa kanila dahil malapit na sila sa hukay. Hindi pa rin sila nagbabago. Di ba? Hanggang, hanggang lahat tayo mag, may, uh, makasalanan. Pero kung mayroon tayong pagkakataon ng magbago, magbago tayo. Hindi natin pwedeng ipamana sa mga anak natin yung mga kawalanghiyang ginagawa natin sa buhay. Diba? Ah, ganun lang. Ganun lang kasimple. Ganun lang ka... Hindi naman siya mahirap gawin kung gusto mo. Diba? Kasi, ah, uh, nag-a-advise ako. Tapos mali yung ginagawa ko. E di pinagtatawanan lang ako ng mga anak ko. Diba? So, ayan. Thank you for watching. Bye!